Kami hindi kami inaasahan na meron tayong ganitong programa. Pero nung binanggit sa akin ng side ng Pasig na si Mayor Vico has already scheduled something, alam niyo, unang pumasok sa isip ko, pagpapahalaga. Binibigyan ni Mayor Vico ng pagpapahalaga ang industriya at sektor ng tricycle sa Pasig. Kung kayang gawin ng Pasig yun, dapat magpakita rin ako ng katumbas na paggalang sa mga counterparts nila sa CTRU. Yung mga ganitong pagkakataon, hindi namin kailangan kasi masyado ng politika eh. Alam niyo naman paano kami magpatakbo pareho ng gobyerno, no? Very, very ano to eh, spontaneous, very sincere. Makikita niyo talaga ano ba priorities niya sa buhay, no? Third termer, has done so much, most popular mayor ng Pilipinas. Nandito siya ngayon, kasama niyo. Kasi naniniwala siya na isa kayo sektor na importanteng alagaan sa lungsod ng Pasig. Tama? Di ba?